Pagka napigtas yan, magbabayad ka.
Sige, go!
Go.
Iniwan siya eh. Ay, nako. Oo.
Tingnan mo yung mga bata dito, mga kamama bear. Na-enjoy ang kanilang kabataan. Yung maglalaro sila, oh. Yun ang mga sayang hindi mo babayaran eh. Diba? Unlike ngayon, yung mga bata ngayon. Mga puro computer lang laro nila. Namamasyal kami dito sa papuntan daw ng mangrove. Naiiwan na si Mama Bear kasi napagod. Nagtry ako nung laro ng bata. Hindi ko pala kaya. Siguro kaya ganun naka-form siya ng circle. Eh, kaya niya yung katawan niya kasi bata pa siya. Kaya ako nung tinry ko, hindi siya nakakatawa. Hindi ko maigalaw yung aking balakang para maka-form ako ng circle. Kaya <laughs> sobrang tawa ng mga kaibigan ko. <laughs> So, ganda ihi daw sila katatawa. <laughs> Ayan o, ang ganda ng dagat. Aqua Boracay. <clears throat> Napakalinis ng hangin dito. Kahit na lamok, kahit na langaw, wala. Wala kami na-experience na gano'n. Ganda. At sa kanilang pinong-pinong buhangin.
<laughs> So now mga kamama bear, nandito kami sa Bulabog Beach. At yung sikat na sikat sa TikTok na naka-sway na puno ng coconut tree na to. Dito sila lagi nagpapapicture. Kaya ang pila po dito by number. Kailangan hawakan nyo yung number nyo, then abang-abangan nyo lang. Kaya kayo na yung susunod na magpapapicture. Kaya yun. Sila, ang number na hawak nila ay 7 and susunod na yung number namin ay 8. Yan, diyan sila nagpapapicture. Sabi ko nga eh, puno lang na tumagilid, naging sikat na.
5 yun ah.
O, diba?
Tingnan mo dito, mag-iisang oras na tayo.
Kita mo. Ayan, mga guys. O, ganyan.
Ganyan, ganyan.
Nag-iisip na yung mga ka-friendship ko kung anong style ang gagawin nila na magpapapicture dyan sa puno na yan na nakasway pala. Akala ko, before na pumunta kami dito, akala ko, nakatumba yung puno. Yung pala, nakasway lang. Sikat na sikat na puno ng coconut tree na to, na nakasway lang naman. Hindi ko alam kung ano yung so much special about this tree. Pero sumikat siya sa TikTok. Kaya siguro, ayan, nagkakagera kami dito na kung paano style ang gagawin namin pagpapapicture sa tree na yan. Ayan guys, merong yung mga, pansin ko lang mga kamama bear, yung mga bata pa lang dito, mga ano na sila, train na sila kung paano sila magpa-picture. Kaya ganyan.
Sis Jen, nasan ka na?
Ayan, mga kamama bear. Boracay Beach Girl. Ayan. Pagod na sila. Pagod na ang lahat. Gutom na rin. Sis Jazz, nung dalaga ka ba, nagsusuot ka ng ganon? Ha, Mike? Nagaganon si Jazz? Yun, two-piece. Para, kasi
Kasi ako
Sis, nung dalaga kasi kami, kahit nga short, di kami nagsusuot eh. Dahil leggings lang eh.
Saka ngayon.
Eh, hindi pwede. Pag nga ginawa ko ngayon yun, eh baka yung ano, yung dagat, hindi sumusuka ng ano, kulay itim, baka sumuka. Ang cute ng mga bata sa puno, oh. Oh, nakakatuwa. Na-enjoy nila yung kabataan nila. Sa Maynila, hindi na makakapaglaro ng ganyan mga bata. Diba? Tsaka isa pa, parang exercise na rin ng mga bata yan, oh, yung paglalaro nila. Umakyat na sila ng puno. Ay, yung mga kaibigan ko sa dulo, malayo. Naka-exercise siya. Samantala yung aso ko hindi nakakapag-exercise na gano'n kasi sa bahay lang. <laughs> Cute. Hello! <laughs> Cute.